Kukunin ko lang yung kita ko sa paluwagan. Iwan muna kita dito sa Randy's. Babalik din ako agad.
Mi, alam mo hindi ako makakagalaw. Mahiyain ako.
Mahiyain ka? Upo ka na dyan.
Bilisan mo, Mi, ah.
Oo.
Ito pala inaamoy ko. Tutal, papagalitan na rin naman ako. Kuha pa ako isa.
Naku, Iha, kailangan mong bayaran yung mga donuts.
Anong nangyari po dito?
Sorry, Mi, natakam ako sa amoy. Kumain ako ng donut nila.
Ano ka ba? Mahal dito.
Don't worry, ma'am. Yung classic donut namin is just 45 pesos.
Kayang-kaya ng paluwagan yan! 45 pesos for classic donut, tapos yung brewed coffee and premium Nutella donut combo, 85 pesos lang. Affordable at masarap pala sa Randy's. Meron din silang masasarap na sandwiches at drinks na pwede mong pagpilian. Kaya pala usap-usapan to. Trinay pa namin ni Zoe yung Randy's Smile signature post to dito. Nak nga pala, yung napamaskuhan mo, doon ko kinuha yung pinasok ko sa paluwagan.
Ha? Kaya pala hindi ka nagalit?